Ay, graduate na.
Patingin? Wow!
Hindi na kaya ito matanggal. Para magbaw? Kaya lang ya? Huwag malikot. Hintayin natin si Ma'am P.
Ano yung sasabihin mo mamaya? Ako po, si Shelo Marie.
Practice nga, practice. Practice nga.
Ako.
Ako po, si Cielo Marie Gasilos. Ang pangarap ko po, kapitan ng eroplano kasi po gusto ko po makaikot sa buong mundo.
Laksan mo, ha?
Laksan mo. Sige, ulit pa, ulit pa. Ayan mga kabukid, si Bilog po ay magsasalita daw mamaya.
Nakadikit lang.
Dahil sasabihin po nila yung kanilang mga pangarap sa stage. Kaya magpa-practice na po siya dito. O, sige na, Bilog.
Magandang hapon po. Ako po si Cielo Marie Gasilos. Ang pangarap ko po, kapitan ng eroplano kasi po gusto ko po makaikot sa buong mundo.
Wow! Gusto niya pala maging piloto? Ang pangarap niya pala ay maging piloto, mga kabukids.
Piloto ng nyog.
Para daw makaikot sa buong mundo. Galing ah. O, sige, galingan mo mag-aral ha. Para makaikot ka sa buong mundo ha. Meron ka ng future, ano pala, piloto?
Pilot.
Pilot?
Ayan, kamusta po mga kabukids? Ngayong araw ay pahinga po muna tayo dun sa construction ng ating bahay. At ngayon ay graduation po ni Bilog. So mag-a-attend muna tayo ng ano niya, kanyang graduation sa kinder. So ayan, nauna na po sila dun eh. Na ano na, nakapwesto na yung mga bata. Ayun na oh. Excited na yun para kasi next year ano na siya eh, grade 1 na. Kaya siguro next year bihira na natin siya makakasama dahil nga maghapon na po yung pasok nila. Ayan na sila. Ayun na siya oh. Saan na ba siya? Ayun sa harapan. <laughs> Nakasimangot. <laughs>
Kakanta sila eh.
Yay!
Yay! <laughs> Tapos na yung kanta. <laughs>
Palakpak. Galing ni teacher.
Si teacher ang very good. <laughs> Cute lang tignan eh. Ang liliit na katoga eh.
Thank you, completers.
Oo, ang cute nila, no?
Jailo May A. Alejano. Cheryl Marie Gacelos. Zedekiah D. Bisange.
Binabakbakan niya na yung candy niyang garland, no? <laughs>
Oh, naka D4 pa. Naka D4 pa.
Naka-di-4 pa, oh. Ba?
Ba?
Galaw-galaw pa ang kanyang paa.
Next award goes to Cheryl Marie Gacelos. Budding Mathematician, Star Reader Award, Batang Manunulat Award, Determined Kid Award, and Happy Helper Award. Next award goes to Zedekiah D. Bisange. Star Reader Award, Batang Manunulat, Artistic Hands Award, Determined Kid, and Happy Helper Award.
<laughs> Anong klase daw manumpa? <laughs> Ganyan, sabi niya.
Inaantok na.
Antok na yung nanunumpa. Napalit ka na. Ang kanyang pangarap.
Okay, yan na. Ito na, pangarap na.
Ah, lilipad.
Aba, daming award ah. Ang award ni Kabilog ay... Saan yun? Makikita?
Mathematician.
Budding Mathematician, Star Reader Award, Batang Manunulat Award.
Star Reader Award. Ano pa yan?
Ano pa? Kabila? Sa kabila, meron pa. Saan pa? Happy Helper Award. Ba, helper pa siya. Determined Kid Award. Ano ba yung pangarap mo?
Ano pangarap?
Seaman? Ha?
Kapitan daw ng eroplano.
Ah, kapitan ng eroplano.
Hindi lang basta pilot, kundi kapitan.
Gusto niya, pinakakapitan talaga ah. Sige.
Yun oh. Yun. Kapitan na.
Wow!
Ipit sa bangko.
Captain Sheila Marie. Yun oh. <laughs> Oh, yung iba ang daming sundalo oh. Wow, ang ganda naman ang mga uniform.
Pangarap ko po ay maging pulis para po makatulong po ako sa ating bayan. Pangarap ko ay sundalo para makatulong sa bayan.
Tiklop ang kalaban nito. Ang ganda niya.
Tutulungin ko po ang may sakit. Thank you po.
Ang lakas ng boses.
Si Bilog na.
Magandang hapon po. Ako po si Sheila Marie Gacelos. Ang pangarap ko po, kapitan ng eroplano. Kasi po gusto ko po makaikot sa buong mundo.
Wow! <laughs>
Sabi mo ako anak, ha?
Tulungan na kita. Para akin na lang. <laughs> Oh, graduate na. Magkaway ka muna sa mga kabukid. Sabi mo, graduate ka na.
Graduate na po ako.
<laughs> Anong feeling mo graduate ka na ngayon? Masaya ka na, grade 1 ka na sa sunod. Aroy.